Nasa walong libong benepisyaryo sa Leyte ang naabutan ng ayuda sa Cash Assistance and Rice Distribution at Integrated Scholarship and Incentives for the Youth Program ng Administrasyong Marcos. Naroon ngayon si Bella Lesmoras live. Bella.
Dominic, abot-abot ang pasasalamat ng mga benepisyaryo ng CARD at I S I P program na inilunsad nga rito sa Tacloban City sa Leyte sa Martin Romualdez. Maagang dumating ang solo parent na si Angel dito sa Tacloban City Convention Center kanina para makasali sa Cash Assistance and Rice Distribution o CARD program ng pamahalaan. Dahil kumpleto naman ang kanyang requirements, hindi nabigo si Angel. Masayang masaya siya dahil malaking tulong daw ito sa kanilang mag-ina.
As a sales lady po, patapos na po yung kontrata ko ngayong July ten. Igagamitin ko po yung sana sa pampuhunan ko. Thank you sa sa assistance at sa sa lahat po ng nag-ano po ng programang to. Thank you po.
Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng CARD program sa lungsod na bahagi ng mga inisyatibo ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Layo nitong matulungan ang ating mga kababayan sa gitna ng mataas na presyo ng bigas at iba pang pangunahing bilihin. Sa kabuuan, nasa limang libong benepisyaryo ang nakatanggap dito ng tig limang libong pisong cash aid na may kasama pang tig dalawampung kilo ng bigas. Bukod sa House Speaker, kasama rin sa seremonya ang ilan pang kongresista.
Kaya nga po sinasama ko sila para magiging sila saksi, para makikita natin hindi lang yung legislasyon, yung paggagawa ng batas, kinahanglan din makita natin yung implementasyon.
Kasunod niyan, pinangunahan din ni Speaker Romualdez ang paglunsad ng Integrated Scholarship and Incentives Program o I S I P for the Youth sa Leyte Normal University. Nasa tatlong libong estudyante naman ang nakatanggap dito ng iba't ibang tulong mula sa pamahalaan tulad ng tig five thousand pesos financial assistance at tig limang kilo ng bigas.
Itong sinasabing Integrated Scholarship at Incentives Programs ay para talaga sa iyo, sa kabataan, para sa estudyante. Dito po, kada taon, meron kayong scholarship assistance ng fifteen thousand pesos. Kaya kayo po, matatanggap kayo po ng fifteen thousand pesos. Bukod pa dyan, meron din kayong A I C S na five thousand cash assistance.
Ang mga benepisyaryo, abot-abot naman ang pasasalamat, tulad na lang ni Dance na isang education major student.
I will give to it to my parents para naman ma diri ra ma ma-pressure pag ginataga ko nin allowance every day. Next to what, um di ba nagatagin rice um and five kilos. So it's very helpful also ha amon.
Dominic, bukod naman sa buhos ng mga ayuda ay tuloy-tuloy yung mga programa dito sa Tacloban City sa Leyte bilang bahagi ng Sangyaw Festival. Nakikita nyo nga sa aking likuran, may mga naglalakad na rito bilang bahagi ng Parade of Lights bilang uh, selebrasyon pa rin ng Sangyaw Festival. At mamaya, Dominic, nako, mga naggagandahang float yung inaasahan nga masasaksihan dito sa mga kalsada ng Tacloban City sa Leyte kasama ang ating uh, ilan nating mga kongresista sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez. At yan nga muna ang latest mula rito sa Tacloban City sa Leyte. Dominic?
Alright, maraming salamat, Bella Lesmoras.